Grabe ang taba ng mga seafood.
Yeah, boy.
Alright. Kilig moments this twenty twenty-five. Madaldal din ng jowa mo, ano? Ganyan yung mga babae, active na active pagdating sa chismis. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Ayos na sana, Brad eh. <laughs> Napahampas tuloy yung tropa mo. <laughs> Okay na sana kung babae yun, ano?
Ikaw kasi, takot ka eh.
Di ba gusto mo mapunta sa tamang tao?
Ah.
Alam mo ba yung papunta sa amin? Andito lang ako sa bahay na kaiga.
Tol naman, babae hanap ko. <laughs>
Baliw!
Wala na nga tayong motor, wala pa tayong jowa. Mga pisti.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Ay, grabe ate, nagpa-practice na. <laughs> Mukhang malaki-laki yung torotot ah. <laughs>
Damn! Oho. Oho. Oh.
Ano, inggit kayo ano. Buti pa yung mga bata may jowa ano. <laughs>
Emotional damage.
Ano, uwi ka naman dito lasing? Hindi?
Hindi.
Araw-araw na lang, gabi-gabi na lang? Putang ina, huwag ka tumawa. Nakakipagtawa lang sa'yo, tumatawa ka? Puro ka.
Pinidyo kasi.
May ambag ka dito sa bahay, lasing ka. Ay,
<laughs> Nabato ka tuloy. <laughs> Yung tipong pinapagalitan na kapatid mo pero ikaw, <laughs> todong ngiti, ganon. <laughs> Tatawa-tawa. Siyempre hindi rin mapigilan nun. <laughs>
Gago!
Bibidyo ko pa yun eh.
Arte mo ate. Di nyo ba alam girls na gutom na gutom na yung mga jowa nyo kakaantay sa mga pa-video nyo, pa-picture nyo. Di ba? Tapos hindi nyo rin pala kakainin, ano? Sasabihin nyo busog na kayo?
Daddy, chill.
Oh,
君の虜になっ
<laughs> Parang ganyan din ako dati ah. <laughs> Eh gano'n naman talaga pag lalaki, nasa genetic na natin yan, yung pagiging malambing. Kaya naman nagiging overdramatic ang isang lalaki dahil ang akala namin eh hindi na-appreciate nung babae yung ginagawa naming panglalambing. Siyempre, konting tampo pero kikis mo lang yung lalaki, wala na agad. <laughs>
Sana all.
Na love at first sight yung friend mo. <laughs> Malaki drama ba ate? <laughs> May sarili ka ng background music. <laughs>
Yeah, baby.
B. B.
Mm.
May sasabihin ako sa'yo.
Mm.
Wala pa pala tayong unang bengbang ngayon twenty twenty-five.
Oh my God, ate. Grabe, kakapasok pa lang ng bagong taon. Ang landi mo talaga. <laughs> Ibang paputok ate gusto mo. <laughs>
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Sending my wife a spicy text in front of her family. <laughs> Aha. <laughs> Kamot ulo siya ate. Ano ba kasi yung sinend? <laughs> Baka naman, baka naman mag- magbebengbang tayo mamaya. <laughs> Bayad daw. Sayang yung sweetness in public, ano? Naging bato pa. <laughs>
Pero bakit kasalanan ko pa?
Wow, ang taas ko na. Ganon. Makikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses eh. Pero step by the step pala.
Oo.
Bago ka sumakses. Pero yung na-imagine mo, biglang kang sumakses.
Ah, okay. <laughs> Pati yung lalaki, ah, <laughs> kahit hindi naintindihan. <laughs>
So weird.
Sino hinanap mo?
Si Celso. Nasaan si Celso?
Wiki tayo?
Hmm? <laughs> Grabe! Babae nga naman! Dalawang beses na yan, ha? <laughs> Ang lalandi nyo, grabe. <laughs>
Women.
Rich love, rich love.
Eh? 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 Ah. Yung tipong nanonood ka sa magjowa dun sa gym, ano? <laughs> Tapos biglang magkikis. <laughs> Ang sarap babatuhin ng barbell.
Um, well, si Michael po, masaya siyang katrabaho, makulit siya, napakabait, napaka-professional. Pero honestly, Tito Boy, ano kasi, pag sa taping, nadidistract talaga ako sa ano, sa kagwapuhan ni Kuya Empoy.
<laughs>
Hindi ko talaga, Bakit ako? Hindi ako makapag-lines. Alam mo yung titingnan ko siya, parang nat napapangiti ako.
Oo, right. Nadidistract ka yung kagwapuhan.
Na, hindi ko siya kayang tingnan kasi iba talaga yung appeal niya.
Wow.
Parang, grabe.
Anong masasabi mo?
Kasi nga, namatay yung goldfish niya, eh hawig ko.
<laughs> Alang yaka, Empoy, naipasok mo pa yon. <laughs> Kaya pala hindi makatingin sa'yo si Jillian. <laughs>
Kailangan talaga pala nadala sa trabaho para sipagin. Required pala. Required pala.
Sana all dinadalaw sa trabaho, ano? Kaya pala sinisipag si ate. <laughs> Pero iba din talaga yung effort ni kuya.
Sana.
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulala. Kung panaginip man ito, ayoko na lang magising.
Damn.
Pag naaalala ka, ang tulog ko ay mahimbing. At ako'y nalilito, natutuliro, nanginginig, kinikilig, hindi ko na marinig.
Aha. Ay, kinikilig.
Sa sobrang lakas ng pintig, ikaw lang ang
<laughs> Ang sarap yung ganyang treatment, ano? Kailan ko kaya mararanasan yan?
Tibay mo naman.
Unang sugal ngayong taon. Ipakilala siya sa strict kong pamilya. Uy!
Ipakilala mo na ako sa mama mo. You know I wanna flex you in my F B I G.
Ganda mo, pambihira, like Katy Perry.
I just wanna let you know na baby
Kinikilig. <laughs> Walang strict-strict na pamilya kung nasa tamang edad ka na. Naku po.
Had a feeling we had something. Could've seen it in your eyes.
Ah, mas malaki ba, we?
I love, I love, I
Ah! Marupok. <laughs> Kahit ako manghihina sa ganda ni ate. <laughs> Oh.
Ang laki ng pala. Yes, sir. Uy! Haha!
Yeah, boy.
Ang laki! Ang laki! Ang tataba ng seafood! Ngayon ko lang alam, may tattoo pala yung crab.
Gago!
Magkaugnay sa bagay-bagay na minsan ma...
<laughs> Bumalik. <laughs> Ganyan sana, habulin ng mga babae.
Sana all pogi yan.
Hmm. Obsessed na obsessed. <laughs> Parang pusa lang. <laughs> Pero hindi lang pinapahalata ni ate. Gustong gusto rin. Kayo din.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Teng, neng, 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 neng. Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit. Angin tuh.
Okay.
Anjing.
Suyuin mo ngayon, tol.
Gue sampai nangis guys.
Mukhang pagod na si kuya sa ano, katuyuan ni ate. <laughs> Mukhang sanay na sanay na yung ugali niya, no?
Ano yan?
Naka-video siya.
Hmm.
Baka mamaya may ligaw-ligaw na nangyayari dyan, mam- mambubugbog na ako. Oh shit! Oh shit! Kasi si Luis, laging kasama nito. Baka nandiligaw na rin. Tropa-tropa lang tayo rito, ha?
Yari. Yari ka, tol.
Si Nash.
Yun, baka pwede pa yan.
Hindi lang makapanligaw yun kasi baka bitin pa yung kakainin niya kung sa papakain niya sa magiging girlfriend niya.
Hmm.
Paano ba ang trip mo?
Anong masasabi mo sa manliligaw kay Aliyah?
Sa future, manliligaw daw.
Ano, loading? Akala ko ba matalino kang lintik ka? Ano masasabi mo sa manliligaw kay Aliyah?
Takot eh.
Good luck kay Tito.
Natakot eh. Biglang nablangko eh, no? <laughs> Ganyan din minsan kasi mga ginagawa ng mga lalaki, tinotropa muna yung babae, no? Tapos unti-unti silang nagkakadevelopan. Uy! Huli! <laughs>
Dami na daldal nito.
Yung ating anak. May, magkakaroon na siya ng forever, di ba?
Uy!
Yung Pasko niya talagang hindi malamig. Oh, go.
Ay!
Ah!
Uy! Ay, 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 ay.
Ang saya-saya ng Pasko.
Sana all! <laughs> Mukhang maabutan na naman natin ang February fourteen ng single. <laughs>
Sana all.
Ah.
Ba't mo ko inaasikaso? Eh, inaway kita.
Bakit? Eh, kailangan natin.
Ano kailangan?
Sabay tayo kakain eh.
Tama bro, tama.
Tapos nga kita away na, asikasuhin mo pa din ako.
Woman!
Yung matanggal? Ano na? Oh. Tubig. Oh.
Ganito, ganito dapat gawin nyo mga tol. Kahit anong gawin ng jowa nyo, kahit na naaasar kayo o kaya galit na galit, asikasuhin nyo pa rin, di ba? Dapat nandun pa rin yung caring. English.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Oh, kita mo? Tulad niyan. Ay. <laughs> Akala ko yun yung jowa. Sorry. <laughs> Tol naman, ba't naman kasi binigyan mo? <laughs> Galit tuloy yung jowa mo.
Ay, tanga mo!
Hmm. Nako. Tol, tol, tol. Sayang yan, tol. Kumbaga sa manok, tutukain mo na lang, Brad.
We are now at Kejiaocheng Station. Doors open on the left. Please mind your step.
不不好，不好意思，车太晃。
Tinuka nga. Ah, magaling ka. Aggressive. <laughs>
哎，不是你拉我干嘛？
Ayan, tinuka mo kasi. Saan kayo napunta ngayon? Di, so clean, so good. <laughs>
Showtime.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. Eto nga pala mga team, sana all natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single.
twenty twenty-five na, oy, wala pa rin tayong jowa.
Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?